Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang apela ng Department of Health na pagsuspinde sa nakaambang taas singil sa kontribusyon sa PhilHealth ngayong taon. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, personal na pinag-aaralan ng Pangulo ang posibleng pagsuspinde sa pagpapataw ng limang porsyentong premium rate ng PhilHealth. Nauna nang hiniling ni Health Secretary Ted Herbosa sa Pangulo ang nasabing pagsuspinde. Ayon sa kanya, sapat pa ang pondo ng PhilHealth kaya maaari pang i-delay ang pagtataas ng kontribusyon. Ani Herbosa, hindi ito ang tamang panahon para itaas ang kontribusyon lalo pat marami ang nahihirapan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang nakatakdang pagtaas ay alinsunod sa Universal Healthcare Act na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty nineteen. Sa kabila nito, tiniyak ng PhilHealth na magpapatuloy ang plano ng ahensya na palawigin ang saklaw ng kanilang mga benepisyo kahit pa hindi matuloy ang pagtaas ng premium rates nito. Aabot sa limang milyong pisong halaga ng umano'y mga smuggled na gulay at prutas ang nakumpiska ng mga otoridad sa pangunguna ng Bureau of Customs. Ayon kay Commissioner Bienvenido Rubio, hinalughog ng Customs at ng National Bureau of Investigation ang tatlong bodega sa Maynila nitong Martes. Nadiskubre sa San Nicolas ang nasa dalawang milyong pisong halaga ng imported na broccoli. Sa Binondo naman, nasabat ang kabuuang tatlong milyong pisong halaga ng gulay at prutas mula sa mga bodega sa Santo Cristo Street at Elcano Street. Inihahanda na ang mga isasampang kaso laban sa mga may-ari ng mga bodega at mga kumpanyang sangkot sa di umano'y smuggling. Ang pagbuhos ng imported na gulay sa merkado ang itinuturing na isa sa mga dahilan ng paglobo ng supply at pagbagsak ng bentahan ng lokal na produkto lalo na noong Pasko. Bago ito, nangako si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na gumagawa ng paraan ng pamahalaan para matulungan ang mga magsasakang naapektuhan ng oversupply ng gulay. Sa isinasagawang briefing sa Malacañang, sinabi ni Laurel na kumikilos ang Department of Agriculture para tulungan ang mga magsasakang hindi na maibagsak ang kanilang inaning gulay sa mga pamilihan. Base sa ulat, bagsak presyo na ang mga gulay mula Benguet at Baguio City dahil sa sobrang supply ng mga naani mula pa noong Disyembre. Iminungkahi ng ahensya na ibagsak sa mga Kadiwa store ang mga sobrang ani ng gulay para hindi masayang ang mga stock na ito. Nangako rin itong magtatayo ng mga pallet position cold storage facilities para sa mga high-value crops kabilang na ang mga gulay.
Nasa limandaan at limampu't dalawang pamilya na ang naapektuhan ng masamang panahong dulot ng shear line sa Davao Region. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng mahigit dalawang libo't dalawang daang tao mula sa labing apat na barangay sa Davao de Oro, Davao Occidental at Davao Oriental. Mahigit apat na raang pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center. Wala namang naiulat na namatay o nasaktan. Iniulat na lumubog sa baha ang Davao City, gayon din ang siyam na lugar sa Davao de Oro at dalawa pa sa Davao del Norte. Nagkaroon din umano ng landslide na dulot ng pag-ulan sa Davao de Oro. Sa Bicol Region, tuloy-tuloy ang pagpapaabot ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga mangingisdang naapektuhan ng shear line. Nagpadala ang D S W D ng mahigit siyam na raang family food pack sa mga mangingisda sa Barangay Dahican at Nakalaya, Jose Panganiban at Camarines Norte. Una nang naghatid ang ahensya ng Family Food Pack sa mga apektadong pamilya sa Barangay Polunggit at sa Cagtalaba sa Santa Elena, Camarines Norte. Pagtitiyak ng D S W D Bicol, may sapat na ayudang nakapreposition sakaling magtagal ang epekto ng shear line. Mananatiling libre ang online fund transfers ng Land Bank para sa mga transaksyon na hindi tataas sa isang libong piso. Ayon sa Land Bank, ipagpapatuloy nito ang libreng fund transfer para sa tatlong transaksyon kada araw gamit ang kanilang online banking channel na iAccess. Simula noong Nobyembre, ipinatupad na ang waived fee na ito para sa InstaPay at PesoNet transactions. Samantala, mananatiling libre ang fund transfer mula Land Bank patungong Overseas Filipino Bank kahit magkano ang halagang ipapadala. Sa mga fund transfer na higit isang libong piso, asahan na ang charge na labinlimang piso kada transaksyon, mas mababa sa naunang rate nito na twenty-five pesos kada transaksyon. O sa mga tumaya dyan, isang mananaya mula sa Maynila ang maswerteng nakasungkit ng jackpot prize sa Super Lotto six forty-nine kahapon. Ang kanyang premyo, umabot lang naman sa six hundred forty million pesos. Ayon kay Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles, ito na ang pinakamalaking premyo na napanalunan sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ito ay may winning combination na twenty-six, thirty-three, fourteen, forty-eight, six at forty-two at may jackpot prize na six hundred forty million six hundred fifty-four thousand eight hundred seventeen pesos. Ayon sa pamunuan ng P C S O, maaari nang i-claim ng maswerteng mananaya ang kanyang premyo sa tanggapan nila sa Mandaluyong City. Magdala lamang ng dalawang valid I D. Sa ilalim ng batas, ang premyong higit sa sampung libong piso ay kakaltasan ng twenty percent tax. Samantala, mafo-forfeit ang nasabing premyo kung hindi ito makuha ng nanalo sa loob ng isang taon.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.